Magandang araw mga katornilyo. So nandito ako ngayon sa Mabitac, Laguna upang maghatak ng truck na nasiraan. So yan mga katornilyo. Ito yung aking gamit na panghatak mga katornilyo. Itong unit na to, Howo truck, tractor head. So ito yung ginamit namin panghatak mga katornilyo. So yan. So nandito mga katornilyo yung nasiraan na truck. So yan mga katornilyo. So ito mga katornilyo yung nasiraan. Isuzu 10-wheeler, 10PD1 ang makina. 10-wheeler siya mga katornilyo. So ito mga katornilyo, 10-wheeler nasiraan. Ang nangyari mga katornilyo, bumigay yung makina. Singaw yung intake valve sa sumisingaw dun sa intake, sa air cleaner. May lumalabas na usok. So bumigay yung makina mga katornilyo. May problema sa cylinder head. Yan mga katornilyo. So hindi na siya umaandar mga katornilyo. So ang ginawa ko kasi hindi siya, wala siyang hangin kasi patay ang makina. Ang ginawa mga katornilyo, sinaksakan na lang ng hangin.
Yan yung mekaniko namin, no?
O, so mga katornilyo.
Si Katornilyo. Katornilyo Vlogs.
Yan.
Yan.
Shout out sa mga viewers ni
Yan mga katornilyo.
Ayan, nagsama na yung
Katornilyo. Nandito kami ngayon sa Mabitac, Laguna.
mekaniko natin saka yung isang driver.
Yan mga katornilyo.
Nagpapalipas ng truck ban dahil medyo alam nyo na bawal pa tumakbo maaga pa.
Mga katornilyo.
Ayan, o. Tatlo na kami rito.
Dahil ang aming truck ay hila-hila.
Siya yung driver nito mga katornilyo nang nasiraan. Ito ng 10-wheeler, siya yung driver. Ito naman yung driver ng maghatak ng ito yung driver ng Howo na tractor head yung maghatak. Ito yung unit niya mga katornilyo. Howo truck, tractor head. Yan. So ito yung gamit namin mga katornilyo na panghatak.
Matindi yan, matibay yan.
Towing bar.
Kahit barubal yan.
Yan, nakakabit sa puwitan ng tractor head.
Kahit pakasama si Bin Barubal.
Yan.
Barubalan time.
Yan mga katornilyo. Ito yung driver mga katornilyo, si ano nga pangalan mo? Randy.
Randy Orton.
Randy Galliano. Yan. So yan mga katornilyo, si Randy Galliano yan. Tropa yan mga katornilyo. Ito yung unit niya, nasiraan sa Batangas City. Doon ko yan nirescuean mga katornilyo.
Shout out na lang sa mga kumakain ngayon dyan.
Yan mga katornilyo.
Out, Gabriel Matingga.
So nagpalipas muna kami ng oras dito sa Mabitac, Laguna.
Out sa'yo, shout out. Salamat, salamat.
Maya kaming gabi
Salamat sa
magbabiyahe kasi para iwas Iwas sa huli. Yan. At sa truck ban. So yan mga katornilyo, ito yung gamit namin. Towing bar. So nakakabit yan dito mga katornilyo sa nasiraan truck. Doon sa ilalim sa may I-beam. Yan, doon ko yung kinabit mga katornilyo sa may I-beam. Yan, merong shackle yan doon na dumudugtong doon sa dito sa towing bar.
Ayan yung dalawang mga katornilyo, vlogger, katornilyo.
So yan mga katornilyo. Yan mga katornilyo. So hindi ito umaandar mga katornilyo.
Ayan, lahat mga reels, mga nagre-reels to.
So
<laughs>
wala siyang preno kasi hindi siya umaandar, hindi siya nag-create ng hangin.
Shout out niya sa bundok. Ayan o. Sa napakalawak na palayan dito sa Mabitac.
So ang ginawa mga katornilyo, sinaksakan na lang ng hose ng hangin. So ito mga katornilyo, yung hose ng hangin.
Babayan namin mamaya mga lods yung ano, bundok ng Antipolo, pababa ng Manila.
Yan. So dito nakakabit yan mga katornilyo para magkaroon ng hangin yung nasiraan kasi hindi siya umaandar.
Dito pa
Ikinabit ko yung linya ng hangin, yung hose, dito sa air dryer.
Cuban, Maduro. Sa ano, Mabitac.
Yan, sa air dryer ng Howo truck dito ng maghahatak. Yan mga katornilyo, dito nakakabit. Yan, may kabitan dito mga katornilyo sa gilid ng air dryer ng Howo truck ito sa hangin.
Ahon dyan sa Antipolo mamaya.
Papunta doon sa kinunik ko doon sa
Bye, thank you for watching, bye.
linya ng
Send ka ngunyan.
hangin na papunta sa busina. Dito ko dinugtong.
Sir Spencer.
Papunta sa busina, dito ko dinugtong.
Out dyan sa aluminum.
So mga katornilyo. So ito.
Aluminum
So ayan. Dito ko dinugtong sa linya ng busina yung hose para magkaroon ng preno kasi hindi siya umaandar.
10 ng UMP. Sir Spencer ng Sakalam.
So yan mga katornilyo. So yan mga katornilyo.
Ayan si Katornilyo.
Yan. So, hindi na siya umaandar para magkaroon ng preno.
Vlogger.
So ganito yung ginawa ko mga katornilyo. Kinabitan ko na lang ng linya ng hangin para magkaroon ng preno. Kasi hindi siya umaandar, hindi siya nag-create ng hangin. Yan mga katornilyo. So yan yung diskarte na ginawa ko. So may battery naman to, meron naman siyang ilaw. Naka-hazard naman. Wala lang preno kaya ginawa ng paraan. Ginawa ko ng paraan para magkaroon ng preno. Kaya mga katornilyo, yan na mga katornilyo.